Sa Marikina City, nasunog ang isang warehouse na naglalaman ng mga highly combustible material. Naapula ang apoy makalipas ang mahigit 6 na oras. May news to go si Oscar Oida.
Nasubok nang husto ang kakayanan ng mga bombero na makaharap nila ang nangangalit na apoy na tila walang balak paawat sa paglamon sa isang warehouse Ordoñez Street, Barangay Parang Marikina. Bukod sa malakas na apoy, balot pa ang kapaligiran ng makakapal at maitim na usok. Ang nasusunog na warehouse, puno ng mga highly combustible materials at iba pang gamit sa paggawa ng videoke at guantes. Ba't mahirap kalabanin itong apoy na to?
Well, ang mga plastic kasi parang ano siya, nasa ilalim kaya ang hirap pa i-penetrate siya dahil ano, nagdikit-dikit na yung plastic eh.
Pasado alas 12 raw ng hating gabi na magsimula ang apoy sa loob ng warehouse.
Kasi mga kahoy-kahoy yun, mga pusod. May doon daw nagsimula, ano, baka may nagtapon ng sigarilyo.
Doon po nagsimula yung apoy.
Oo.
Ano po ba yun? Yung lugar na pinatapunan, ano po mga laman doon?
Ano? Electronics yun, kami gawa kami ng karaoke. Videoke.
Buti na lang at nagkaroon ng pagkakataon makalabas ang mga tauhan ng naturang pagawaan.
Tumalon po dyan sa may gate, sa may bakod do.
Dahil
Ay, malakas na po yung apoy eh. Naano na rin ho sila eh.
sa lakas ng apoy, mabilis na inangat ang hudyat ng alarma sa Task Force Alpha. Mahigit 60 truck ng bombero mula sa iba't ibang syudad ang kinailangan rumesponde, malabanan lang ang apoy. Kinailangan pa nilang gumamit ng kemikal na pamatay sunog at aerial basket para maabot ang sentro ng apoy. Tumagal lang mahigit 6 na oras bago ganap na naapula ang sunog. Tinatayang aabot sa 5 milyong piso ang halaga ng pinsala. Sa mga sandaling ito ay tinitiyak pa ng mga investigador ang sanhi ng sunog. Oscar Oida, GMA News.